Kapinsa sa usa ka nga batang lalaki ang nahong sa kadagatan habig sa Marcelo Fernand Bridge pasado alas 8 kagahapon sa buntag. May nalang kay dali kining na rescue sa usa sa mga nagtrabaho. Ilaom sa Marcelo Fernand Bridge ug gidala sa buhatan sa Regional Maritime Unit 7 India tagan ang bata og basic life support. May nalang kay nabalik ang pulso sa bata ug gida sa Masakop sa Lapu-Lapu City DRRMO District Hospital sa pagkakaroon, nagarang-arang na ang kahimtang sa bata apan pabilin kini na confined sa tambalanan. Samtang gimonitor pa ang iyang panglawas o ipaabot pa ang resulta sa laboratory examination. Matod ni Police Master Sergeant Ronnie Limpangog, ang investigator sa Regional Maritime Unit 7, kini nahimutang daplin sa dagat ang panimay sa sa biktima o kay nagkapulite ang inahan ni ini labi night shift siya sa trabaho wa mabantay ang pata nga natagak na di ay dito sa dagat. Wa inoy nakita ang foul play ang Maritime Police sa Itabo. Oh, wala man, no? Wala man, super. So wala man tayo na guwan. Kaya nangutahan na po ko siya mga silingan na kung ano yung na Kita mo po nga as ginikanan, di mo ginanato gina, gina sa